Kaya pumayag sila. Ngayon, hindi magkasundo yung dalawa, hindi na ihabol nung January. So, nandun tayo. Ang kaso, ang eleksyon doon sa BARMM, dyan sa Mindanao, na-postpone. Kasi iba namang klase doon.
March 19,
First time magkakaroon ng eleksyon sa BARMM. Eh, nagkakaubusan na ng kapitan ngayon pa lang.
2025.
Dahil doon, eh, pinospone na. Pinospone na sa October. Ang realidad, kapag October yung Mindanao, hindi na kakayanin yung December ng barangay. Kasi 42,000 na barangay, iba't ibang balota ang gagawin, hindi kakayanin, hindi matatapos. Kaya ang maliwanag, ang sigurado, kahit nakasulat pa doon sa COMELEC website na tuloy ang eleksyon, hindi tuloy ang eleksyon itong taon. Wala kayong eleksyon sa taong ito. Sigurado na po yun dahil hindi nila kakayanin talaga from October to December. Impossible.
Oo, sasabihan ko na eh.
Napakahirap suriin ng mga barangay line-up. Hindi kakayanin talaga. Kaya po, wala kayong gagawin itong taon na ito, palibhasa walang BSKE, kundi ikampanya ako. <laughs> Hindi, biro lang. Biro lang, pero kung seryosohin ninyo, type na rin. Maraming salamat po. Pero eto nga, pinagpipilitan ko na matapos yan. Dalawa pang linggo kami sa Hunyo. Sa Hunyo, magtitipon kami ulit matapos ang eleksyon at magtatawaran kami. Parang bilasang isda to eh. Talagang magtatawaran kami kung 4 years ba talaga o 6 years. Kapag natalo kami at 4 years lamang, ang susunod na eleksyon, 2027. Kapag 6 years, ang next na eleksyon, 2029. Okay ba? Okay. So maliwanag yun, ha? Kapag 4 years ang termino, ang sabi ko sa kanila, kailangan 3 terms para 12 taon ang maximum. Kapag 6 years naman ang term, ang maximum 12 taon din, 2 terms. Okay? So nandun kami ngayon at sa palagay ko, ang talagang klaro, walang eleksyon sa taong ito. Yun lang ang mukhang maliwanag sa ngayon. At ang pagdidiskitahan na lang yung 2 years kung 4 or 6. Tapos yung mga mayor, vice mayor, walang pumapalakpak, nakita ko. <laughs> Paano?
Narito po tayo ngayon sa Royce Hotel sa Clark, Pampanga.
Ang sabi, kung ang barangay 4 or 6 years, paano kami? Sana all. Nako, nainggit. Pero sabi ko nga, kung maganda ang performance ng barangay, ano ba naman ang problema doon? Wala namang hassle doon.
Buksan na ang konstitusyon at habaan na ang termino. Wala namang kakwenta-kwenta yung 3 taon, walang may gusto noon. Kamahal-mahal. Unang-una, nagagalit na ang budget. Ang sabi, 18 billion ang ginastos ng October BSKE. Kapag magkaroon na naman ng BSKE, 20 plus billion. Ano ba naman, ibigay na yan sa barangay para may pang-project tayo, di ba? Eh, aksaya talaga yun ng gastos. Grabe. So, eto ngayon, kung makadulot tayo ng konting tiyempo sa mga termino ng mga barangay, marami po tayo dapat gawin. Halimbawa po, yung unang-una, yung honorarium. Naku, yung mahiwagang honorarium na hindi naman pantay-pantay kasi nakasalalay yan sa ating NTA, yung dating IRA. Kung anong kinikita ng barangay, kung mayaman yung barangay, nasa sentro, nasa poblasyon, ayos. Kung hindi naman, nako, talaga naman alam natin, ang binibigay sa mga barangay kapitan, sa kagawad, sa SK, kakarampot lang. Ang akin, may panukala po ako na dapat may minimum. Kasi alam naman natin, lahat na lang hinihingi sa barangay.